Isa ang lalawigan ng Bataan, partikular na ang bayan ng Hermosa, sa mga lugar na isinailalim sa state of calamity matapos ang matinding pananalasa ng nagdaang bagyo nitong mga nakaraang linggo. Dahil sa kanilang lokasyon na malapit sa ilog, umabot sa lampas tao ang baha sa ilang bahagi ng lugar. Marami ang naapektuhan ng hanap buhay at ari-arian at ngayon ay patuloy na bumabangon mula sa pinsalang naidulot ng bagyo. Bilang pagtugon sa pangangailangan ng mga nasalanta, sa atas ng tagapamahalang pangkalahatan ang kapatid na Eduardo V. Manalo, isinagawa ang Lingap sa Mamamayan sa lokal ng Hermosa, Distrito Eklesyastiko ng Bataan. Daan-daang relief packages ang naipamahagi sa mga residente bilang pagpapakita ng pagmamalasakit at pag-ibig sa kapwa. Lubos ang pasasalamat nila sa kanilang natanggap na tulong.
Salamat sa Panginoon Diyos at sa pamamahala at sa pangalawang tagapamahala. Sa ganitong pagkakataon, nilingap mo ang mga kapatid na nasalanta. Malaking bagay na ito sa amin, karagdagan ng aming mga pangangailangan.
Nalubog po yung bahay namin talaga, nakabasa po yung gamit namin. Talaga po na disgrasya po. Pati po trabaho na ano po, nasalanta po. Hindi po kami nakapasok. Nagpapasalamat po talaga kami, wala silang pinipili. Nakatulong po sila sa amin.
Maraming salamat po sa aming tagapamahalang pangkalahatan, kay kapatid na Eduardo Manalo po, sa patuloy po na paglinga po sa buong iglesia, lalo na po sa katulad naming mga nasalanta po ng bagyo at baha po. Maraming maraming salamat po kay Eduardo.
Sa panahong ito ng pagsubok, pag-asa ang hatid sa mga residente ng nadamang malasakit mula sa pamamahala ng iglesia.
Papasalamat po kami sa Panginoong Diyos sa pagkasangkapan sa pamamahala, sa pangunguna po ng mga ministro at manggagawa at ng mga may tungkulin at ng Scan International. Bagamat matataas po ang pagbaha at hindi na po makakilos ang iba ang na namamalagi na lamang po sila sa kanilang tahanan. Ang iba naman na nangangailangan ng rescue ay nailipat sa mga evacuation site. At ang iba naman na maaaring sa pangalawang palapag o sa mas mataas na bahagi ng kanilang tahanan ay mamalagi, eh doon po iniabot ang daglian at kaagad na pagtulong na mula sa pamamahala sa loob ng iglesia.
Mula po rito sa Hermosa, Bataan, ako po si kapatid na Aubrey Calnea para sa Iglesia ni Cristo News Network.